Hello, good morning mga kaidol. Natagdiron po sa Banilad, Mandaue City. Mga idol, pupunta tayo ng trabaho. Ito po yung trabaho namin noon dati. Oh. Malapit na, malapit na po. Finish na po yan. Punta po ako ng Mandaue kasi doon ako nagtatrabaho. Ano, pasok mga idol. Maaga po tayo idol para iwas traffic. Traffic kasi. Sobrang traffic kasi. Ano, alas 7 na. Ayan, 36 yan idol, kaya ang dami. Maliwalas pa yung daan mga idol, oh. Hindi pa gaano marami ang dumadaan. Kaya hintay-hintay lang po tayo ng masasakyan mga idol. Oak Ridge. Yan po mga idol, yung Oak Ridge. Sikat na kainan dito sa Cebu. Ayun oh. Dito lang po yung tinatrabuhan ko dati oh. Sa tapat lang po. Sa tapat lang ng Oak Ridge. Oh, ang dami na mga idol. Ang dami na sasakyan oh. Ang dami na. Hindi na mabilang. Mamaya, sobrang dami na. Baka maliit na po tayo sa trabaho. Yan lang po mga idol. Salamat. Subscribe po sa aking YouTube channel. Follow and share. Bye bye.